Pare, blong.
Pa-uwi. Teka lang, pare.
Blong. Grabe, pare. Para tayong tungaw.
Pare, ikaw lang yun.
Parang ikaw lang yun.
Bakit umiikot ako, pare?
Pare, gulong yun.
Gulong ba yun? Yung tinabi, pare.
Baka gulong utak mo, pare.
Pare, hindi ko alam.
Pare. Buhay ka pa ba, pare?
Pare, buhay na to.
Pare, ah.
Ihi tayo, pare. Ihi na ako.
Sabi ko naman sa'yo, magdala ka ng arenola, pare.
Pare,
Nakakapagod bumalik sa C R.
dapat diaper. Maghuhubad ka pa pag arenola.
Pare, alam mo, dapat yung diaper, hindi toppers, yung pang malaki, pang matanda.
Pare, pamper!
Yung pang-adult.
De, pare, tuwalya!
Pansador.
Pan...
Pansador.
Pan...
Pansador, lasing ka nga.
Pare, natuluyan na to.
Hindi mo alam kung pantapal na pasalo. Pansador.